Actually mga idol, wala namang kwentang usapin to. Pero ayaw ko lang na lumalabas na sinungaling ako. Kaya ito, panoorin ninyo. Isang napakagandang gabi po ng December 26 mga idol. Ito po ang aking content ngayong araw para po kayo po ay ating pakainin ng mga masusustansyang facts, okay? Bakit po? Eh nakarating po sa ating kaalaman ang video pong ito. Sabay-sabay po nating panoorin.
Badong, si SB pala naging bridge para makilala mo si Quadro Alas ng personal nung sinama ka niya sa presscon ng Philippine Sports Writers Association. Bakit tinatanggi mo ngayon nakakilala? Hindi ko pa siya kilala. Kung naimbitahan po ako ron, kilala niya ako, hindi ko siya kilala. <laughs> Bakit niya ako imbitahan kung hindi ako kilala? Ang point ko lang po, BadAratiles na ako, kaya nila ako inimbitahan.
Wow!
Naimbitahan ako dun eh. Sino ba ako para tumanggi? First time ko may mag-imbita sa akin. Yan ba yung problema ko pa ba yan? Pinoproblema ba nila bakit nila ako inimbitahan? Hindi ko po problema. Matagal ko na po sinabi yan na yun po yung unang pagkikita namin ni John Riel Casimero. Ano bang usapin dyan? May utang na loob ako? O sige, tinatanaw ko ng utang na loob kung ano man yung gusto nilang palabasin. Badong Aratiles ako. Sikat ako. <laughs>
Okay. So ito mga kaibigan, narinig nyo na. Hindi niya daw ako kilala, siya daw ay kilala namin dahil sikat daw siya. Alright? Simulan po natin sa akin pong Facebook history. Sino pong nag-add sa akin? Tingnan nyo po.
Naloko na!
Okay? Kita nyo po mga kaibigan ha? Ngayon po mga kaibigan, ang MP Promotions po ay nagplantsa ng isang press conference noong pong Pebrero ng nakaraang taon para po sa naikasang Naoya Inoue versus John Riel Casimero na gaganapin po sa Mandalay Bay, April 25 sa Las Vegas, Nevada po last year. So yun po ang aming anunsyo. Nagpagawa pa nga kami sa tulong ng aking misis, nagpagawa pa kami ng standee ni Inoue, yung life size na Naoya Inoue na picture, no? Na parang totoo. Human size. Ngayon mga kaibigan, eh doon po sa post ko ng poster, meron pong nagkomento. Tingnan po natin ang sabay-sabay. Nakita niyo po ang pangalan. Eh ako naman po ay hindi naman ako suplado. Ako po ay nag-reply mga idol. Ayan, nag-reply po ako. Ano pong sagot niya? Ito.
Ngayon, kagaya ng amin na pagkasunduan, dahil ito yung ano, yung to be announced yung venue, piniem ko po nung meron ng kuan, meron ng kumpirmasyon. Piniem ko po, ito po ang PM, sabay-sabay po nating panoorin. Ayan po mga kaibigan, yan po ang PM. Ngayon po, ano po ang istorya niyan? May istorya po kasi siya dyan sa video niya at prior to that po na hindi naman daw niya kami kilala. Hindi niya daw kami kilala, siya daw kilala namin siya. Bakit daw parang pinag-uusapan siya or nagpapahype lamang daw po? Ngayon, kung hindi mo ko kilala, bakit mo ko i-PM? Or kung wala kang idea kung sino kami, bakit mo ko i-PM? Kung saan yung press conference, ako naman ay hindi madamot dahil sabi mo gusto mong makita ng personal yung iniidolo mo. Sige, pinagbigyan kita. Ngayon po, ano pong nangyari dyan? Yung pong head ng PSA na nangasiwa ng press conference po na yan. Ano po yung PSA? PSA po ay Philippine Sports Writers Association. Member ka dapat niyan bago ka maging kabilang dun po sa aming press conference that time. So, kinontak ko po si Sir Nick Yongko, sabi ko may isang vlogger na dadating, YouTube vlogger na darating, although hindi siya member ng PSA, kumbaga parang inarbor ko in short. Sabi po sa akin ni Sir Nick Yongko, Mark, alam mo namang para sa PSA lang to. Di ba po? Para lang sa PSA lang to. Alam mo naman din na may ano tayo, may head count kasi nga dun sa food. Kasi parang RSVP po yun. Talagang pati yung mga food, eh bilang po, may head count po tayo. At kami po ay talagang inilaan na yon sa kung sino yung mga nakatakdang darating. In short, inarbor ko siya. Oh, hindi po siya PSA member, mga idol. Ang mga PSA members po, ayan po yung mga nagsusulat sa dyaryo, sa mga artikulo. Yun po, labas po ang vlogger dyan. So yung sinasabi po niya, siya po ang inimbitahan, maglabas po siya ng katunayan na inimbitahan po siya. So ayan po mga idol, kitang-kita po natin ngayon sa dokumento na ito kung sino pong nagsasabi ng totoo. Wala naman kaming magiging issue mga idol kung nagsasabi ka ng katotohanan, eh talagang a-agree pa ako sa'yo. Pero mga kaibigan, since mayroon kang sinabing ganyan, eh obligado ko ngayon again and again na ipamuka sa'yo at ipaintindi sa tao kung sinong nagsasabi ng totoo sa hindi. Kung sinong may ebidensya at sinusuportahan ng kanyang mga sinasabi sa hindi. O ngayon mga kaibigan, ito, kayo na po ang humusga. Sino po ba ang nagsasabi ng totoo sa aming dalawa? At ang akin pong challenge sa inyo, eh sa kanya din, manghingi kayo ng ebidensya para yung mga claim niya, eh talaga nga namang mapatunayan niya. Eh kahit siguro isa dun sa mga claim niya dun sa video niya, eh wala siyang mabibigay na patunay, eh talaga nga namang ang kanyang mga salita ay sa bandang huli sasablay. Kaya po ako mga kaibigan, parang ako na'y tumutula. Ay dahil dyan naman eh ako'y talaga namang medyo dalubhasa. Eh ang ating katunggali, eh dyan sa Bulacan nagmula, eh labanan natin siya sa sarili niyang sinasalitang wika. Kaya nga mga kaibigan, eh ang akin pong hamon sa bawat isa, eh tayo pong talaga eh kung manunood, eh tayo po ay matalino sa paghusga. Huwag po nating papaniwalaan kung sino ang nagsasabi ng totoo kaagad-agaran kung wala naman tayong nakikitang basehan. Di ba po? Eh ganun naman na lang ako eh. Hindi po kami maglalabas ng kahit anong impormasyon na wala pong magsusuportang dokumentasyon. Ito po ay freestyle lamang galing po sa aking isipan. Ito po'y aking hindi po ito aking isinulat o pinaghandaan. Dahil po alam kong ang kalaban ko ay taga Bulacan, eh dito po tayo makipaglaban sa ganitong klaseng talastasan na masukat po ang talim ng ating mga isipan. Ako po'y walang binabasa, wala po akong kodigo. Eh ako po'y nagsasabi sa inyo ng totoo. Hindi po ako naparito para linlangin kayo. Ang sa akin po, maliwanagan kayo. Yun lamang po ang aking hangarin. Huwag naman sana ninyong mamasamain. Ang atin lamang po ay kayo po ay mabuksan ang inyong mga isipan para po kayo ay hindi maligaw ng tatahaking daanan. Yan po ang aking mithiin sa buhay. Ang bigyan ng liwanag ang mga nabubulag sa kanilang dinaraanan. Huwag po kayong maniniwala sa mga bulaan sapagkat yan ay aakayin kayo papuntang hukayan. <laughs> Teka lang, parang pilit na yon. Mga kaibigan, yun lang mga kaibigan. Ano pong mensahe ko dito? Eh, wala pong masama kung mag-claim ka ng ganyan, mag-claim ka ng ganito, ganyan. Patunayan mo ngayon na mabablangka ka na naman ng mga dokumentong ito. Eh, anong sasabihin mo ngayon? Lalo na sa mga naniniwala sa'yo. Eh, yun ang mahirap dyan. Ako po, kung talagang alam kong hindi sa akin papanig ang isang tawag dito, ang isang sitwasyon, lalo na talo ko sa mga dokumentasyon, eh hindi po ako maglalakas loob na mag-disclose ng kahit anong impormasyon. Dahil sa bandang huli, talagang tayo ang mapapahiya doon. Huwag pong ganon. Multi yun. O, di ba?
Pati yung aking matalinhagang pakikipagtalastasan, nagagamit ko na sa iyo. Eh, kung ikaw ay talagang nagsasabi ng totoo, ay sumagot ka ng ganito. Ay tingnan natin kung kaya mo. Yun lamang po. Ako po si SilverVoice TV na nag-iiwan sa inyo ng isang kasabihan. Huwag kayong paglilinlang sa mga matatandang hukluban. Lagi kayong humingi ng dokumentasyon at katunayan para kayo ay hindi malilinlang. Maraming salamat. Hanggang bukas po muli. Paalam!